Hi plant people! Good day and welcome back to our YouTube channel, Merjhen's Garden. So ayan guys, tanghali ngayon pero yan medyo kumulimlim kaya uh, kinuha ko din yung time na to para makapag-vlog and para maipakita sa inyo itong ating mga succulents dito. Yan, mabigyan ko na din kayo ng update. So ayan guys. Uh, dito banda, yung ating cactus dito, yung ating mga Gymnocalycium na variegated ay talaga namang nagbibigay sila ng flower, and then ang dami-dami nila guys mga pups na nilalabas. So yung mga uh, gymno natin dati na maliliit lang, tapos lumaki. So ngayon guys, tingnan nyo, napakaraming babies na lumabas. Ito oh, tingnan nyo to. Yan ito. Hindi to ganito kalaki dati, and ngayon, ayan, malaki na siya. Tapos ngayon, nakita ko ang dami-daming babies na lumabas dyan sa mga gilid nila. And may nagtatanong pala sa atin guys, yan, kung ano daw yung ginagawa ko pag nagkakaroon sila ng scales. So, uh, honestly guys, hindi ko pa na-experience magkaroon sila ng scales dito kahit isa po. So, kaya hindi ko din alam kung pag nagkaroon ba sila ng scales, kung ano ba yung gagawin ko. Kasi hindi ko pa talaga na-experience sa kanila guys yung pagkakaroon ng scales dito sa ating mga gymno. So, ang na-experience ko lang dito yung daga guys, kina-, inangat-ngat sila. Pero ngayon, wala na po. Yan, actually mabaho po dito na area. Yan, dito na area, sobrang baho po dito. Di ko alam kung daga ang yung namatay dyan siguro guys. Kasi hanggang ngayon, meron pa rin tayong nakalagay na pain dyan. So, ngayon, nung simula nung namatay yung daga, wala nang nag-ano dito guys, nagngat-ngat. Kaya safe na naman uh, ulit yung ating mga succulents and cactus dito. So, yung scales, wala pa po talagang, wala pa po akong na-experience sa kanila. So, nagkakaroon naman sila dito guys ng mga ants na black. Yan, nagkakaroon sila ng mga ants na black sa ilalim. So, parang tinitirhan sila ng mga ants na black sa ilalim. Pero hindi naman sila nagkakaroon ng mealybugs. Yun yung napapansin ko sa kanila guys. And sa pag-aalaga naman sa kanila guys, yan, so mabait naman itong ating mga gymno. So kapag alaga nyo po sila sa dilig, talagang mabilis silang lumaki. So kung mapapansin nyo, ito, mga hindi pa to ganito kalakihan ng mga uh, dumating sila sa atin. Pero ngayon guys, talagang malalaki na sila. And kita ko talaga yung ano nila guys, difference nung Uh, nung dumating sila sa akin hanggang ngayon, kasi lumaki na talaga sila sa akin guys. And ayan, niripat ko sila sa gantong pot. And actually gusto ko silang sa mga ganitong tall pot ilagay, kaso lang uh, mahal din kasi guys yung mga ganito na tall pot. So Gagastos na naman tayo <laughs> sa pot kapag pinalitan natin. And plan ko guys, kung bibili man ako ng ganito, black na yung bibilin ko, hindi na white. Kasi tingnan nyo. Yan, ito talaga, matagal na to sa akin na pot na to. Ayan, kung mapapansin nyo, may mga ganyan ng may mga ganyan-ganyan na yung edge nila guys. So, kasi ang tagal na talaga nito sa akin. Bali, ito ay pot pa nung aking mga succulents before nung nasa Manila pa ako. And then, nung inuwi ko dito yung ating mga succulents kasama to. Ayan, hindi ko sila in-uproot. So, nakapat, nakapatid sila guys, dinala ko dito. So, marami-rami yun sila dati. And before, wala pa tayong greenhouse. Yan, namatay sila guys sa sobrang ulan dito. And sa katagalan, naisipan kong uh, sa katagalan, nagkaroon tayo ng mga ganitong cactus. Kaya naman, naisipan ko na cactus yung ilagay sa kanila. Ba, pero, yung nilagay ko dito guys before ay mga astrophytum. So, nung nilipat ko din yung ating mga astrophytum, yun naman, uh, ito naman yung nilagay ko, yung ating mga malalaki na na Gymnocalycium. So, ayan. Ito malaki na talaga to guys nung nabili ko kay Searching Yancy. Malaki na talaga siya. Pero ngayon, uh, mas lumaki pa siya. Ayan o. Oh. Ayan. Tapos yung dito niya na side, talagang kitang-kita yung variegation niya. So, napansin ko sa kanila guys, nung medyo naging shaded sila dito banda. Yan, kasi dito banda na area medyo shaded. So, yung dito talaga nainitan na sila kasi yung net natin guys ay talagang inusog ko dun pa harapan kasi ano, uh, yung succulents natin sa harapan ay nasusobran sa init. So, mayroon na sa sunburn. So, yun. Kaya dito ako nag-adjust. So, eto, okay lang naman sa kanila yung sobrang sunlight. Yan, nakakaya naman nila guys yung sobrang sunlight. Pero yung sobrang na, sobra-sobra talagang nakaka-receive ng sunlight, ganito yung itsura nila guys. So, hindi kagandahan. Parang ganyan. Tapos yung iba ay nagiging kulubot. Kagaya nito, nakukulubot siya. Pero namumulaklak. <laughs> Ayan, ang ganda pa naman ng color nito guys. So, uh, nilagay ko to dito sa medyo shaded. So, siguro ililipat ko to sa shaded talaga para hindi siya mainitan muna. Tapos, alagaan natin sa dilig. Babalik din yung, uh, ano niya guys, yung ganda niya. Yan, mawawala yung kulubot niyan. Kasi may flower din siya guys. So, kahit nakulubot siya, may flower siya. So, ayan. Tingnan nyo guys, oh, diba? Ang lalaki na nung mga nilipat ko dyan sa mga tall pot na yan. Ito lang, medyo maliit to. Pero ito, ano na to, ma uh, maliit to dati. Tapos, uh, medyo lumaki na siya. <clears throat> So, dahil nga, uh, nag-iisa ko siyang yellow dito guys. Yan, siya talaga yung nag-iisa na yellow. As in yellow, walang ano, walang halong ibang color. Parang yellow lang talaga.
uh, nilipat ko siya dito. Yan, gustong gusto ko kasi yung yellow. Pero hindi kasi, hindi na kasi ako guys nakabili ng mga ganito. Yan, uh, nag-ano na muna ako, nag-stop na muna ako bumili ng mga ganito kasi wala na nga tayong mapaglagyan. Yan, wala na tayong mapatungan sa kanila. So, kung dito naman natin ilalagay, eh, baka magkaroon sila ng scales, lalo na pagdating ng tag-ulan, diba? Kasi kapag, kasi pansin ko guys, siguro yung scales na kukuha siya guys sa area na napaglalagyan natin. Especially kung yung napaglalagyan natin, eh, palagi silang nawiwisikan ng ano, mga dumi-dumi siguro guys. Siguro ganon. Di ko lang sure kung ganon. Pero dito kasi sa area na to guys, mahangin. Tapos na nakakatanggap talaga sila ng enough sunlight dito sa area na to. Kaya siguro hindi sila nagkakaroon ng scale. So di ko lang sure guys kung ganon. Pero yun yung sa tingin ko, yung opinion ko lang po, yun <laughs> ganon. So yan, hindi ko pa talaga na experience magkaroon ng scale. So ato, nginatngatan to ng daga, ayan no. Buti na lang guys hindi siya namatay. Kasi meron dito nginatngatan ng daga, namatay siya. Yan, so ayan, lumalaki na din to. Dati ang liit-liit niyan guys. Yan, tapos ito, oh, pinapaganda ko siya kasi ang ganda ng color nito guys. Kasi dito siya nakalagay dati oh. Tapos, <clears throat> ang liit-liit lang nito. Tapos, ano siya, uh, dehydrated. So, hanggang ngayon dehydrated pa rin. So, didiligin ko to. Ayan oh, kasi tuyo na naman siya guys. And nagbibigay siya ng flower. Ang ganda kasi guys ng color niya. Yung pink, tapos may pagka-peach. Ayan. So, diligin natin yan later. Siguro mamayang hapon na guys kasi ano, pag kumukulimlim kasi bumabalik din yung init. Ayan oh, bumabalik na naman nga guys yung init dito. So ayan, yun lang guys yung napapansin ko dito sa ating mga Gymnocalycium. Yan, binigyan, bibigyan ko lang kayo ng update sa kanila. Kasi kahit na yung mga ganito natin, no, ang liliit talaga nito before. Yan, lumalaki-laki na sila. Ayan, no. Tapos pansin ko, nagkakaroon sila ng mga babies. Kahit na medyo maliit sila guys, yan, mayroong mga babies na lumalabas, oh. Wala yan dati. Yan. Ito meron na din, oh, marami na din to, oh. Yan, walang mga babies yan dati. Pero yung iba wala pa rin guys, wala pa rin mga babies na lumalabas. Pero soon magkakaroon din yan. Ito, antayin ko itong magkaroon ng baby kasi gustong gusto ko talaga tong ano na to guys, oh. Ang gandang ganda ako sa color nito. Ayan, super red. Red na parang may pagka-pinkish. Yung fuchsia pink, ganun. Ayan. So, ito mayroon siyang mga flower stalk. Ayan. So, ito, plano ko tong i-ano guys, uh, i-separate pot kapag meron na tayong mga patungan. So, ilalagay ko sila sa mga separate pot. Yan, kagaya ng mga ganito, para mas mapalaki ko sila. Yan, lumalaki naman na sila guys sa ganitong ano, itsura, pero sa ganitong pot, pero mas bet ko yung nakaseparate sila tapos nakasalansa na ganito. Parang ganda tingnan nila guys, diba? So, ang ganda nilang tingnan. Maganda din naman na ganito. Kaso lang, uh, mas bet ko yung naka-separate sila. Kasi kapag sineseparate ko sila, pansin ko guys ay ang bilis po talaga nilang lumaki. Yan. Kasi ito dati maliliit lang talaga sila eh. Ayan oh, lumalaki na nga din to oh. Nung nilagay ko sila sa mga separate pot. So, meron akong mga pots dito guys. Kaso lang, ang problema ko naman ay yung paglalagyan ko na patungan. Wala akong mapatungan. So, ito nga oh, pinagsiseparate, eh, pinagsasama-sama ko na sila sa mga ganito. Tatlo-tatlo kada ganitong pot kasi wala tayong patungan na mapaglagyan. So, ayaw ko silang ilagay guys sa baba kasi kapag sa baba ay pwede silang magkaroon ng sakit-sakit kasi kapag umuulan yan, kapag lagi silang nawisik-wisikan guys ng dumi, so yun. Um, pansin ko kasi kapag ganun, pumapangit. Kasi itong golden barrel ko na to guys dati. Nasa ano to guys, nasa labas to tapos nawiwisik-wisikan siya. Ayan oh, ang dungis niya oh. Ayan. Tapos kinain pa yan ng uod dyan. So, nung nandito na siya guys, yan, dito naman sa area na to, hindi naman siya nawiwisikan. So, gumanda yung top niya. Ayan o, diba, makinis. Pero yung sa ilalim niya, ang dumi-dumi niya, no, kasi lagi yan nawiwisikan ng dumi sa labas nung nakalagay siya dun sa labas. So, yun. Ayun yung, kaya nasabi ko na ganun guys kanina. Kasi yun yung na-experience ko sa aking, ano, uh, golden barrel. Ayan. So, dito naman, ayan, meron mga bulaklak itong ating mga ano, oh. Si, sino ba to? <laughs> Nakalimutan ko yung ano pangalan nito. And pansin ko dito guys, nagiging dehydrated siya. Ayan, kaya lagi ko siyang dinidiligan. Ayan oh, medyo nagiging pabaliko yung kanyang stem. Kasi nagiging dehydrated siya. So, ayan, napabayaan ko kasi sila guys ng ilang araw. Yun, one week siguro yun mahigit guys. Ayan, hindi ako nakapag, ano dito, nakapag, nakapasok, nakapasyal-pasyal kasi nagkaroon tayo ng sakit noon. Tapos, ano, nung gumaling-galing ako, nung kinasal naman yung kapatid ko. So, yun, hindi tayo dito masyadong nakakapasok. So, ito naman, ito yung nginatngatan ng, ano, oh, yan dyan. May sugat siya. So, buti na lang guys, di naman siya napano. And ito talaga, itong ating mga astrophytum, tsaka yung ating mga gymno, kailangan talaga nila guys yung alaga sa dilig kasi kapag ganun, bilis nilang lumaki. Kapag nagiging dehydrated sila guys, ang bagal nilang lumaki. Pansin ko yun sa kanila guys. Ayan o, yun o, alaga ko talaga sila sa dilig. Uh, simula nung dumating sila sa atin, yun lang yung nakaraan, napabayaan ko sila. Pero okay lang yun. Malalim din yung pot nila. Kaya hindi naman yan sila guys sobrang natuyuan ng sobra-sobra. So, hindi naman sila guys na ano, na-dehydrate. So, yun. Ayan. Ito guys, oh. Pagpasok ko dito, kasi nga napabayaan ko sila, 'di ba? Tingnan nyo to, oh. Sobra-sobra na yung ano natin dito. Mga string of hearts. Ayan. Ano na sila? Ah, uh, crowded na talaga. Lalo na to, oh. Super crowded na to, guys. Naipakita ko na to sa inyo nakaraan araw. So, ayan, oh. Super crowded na niya. Hindi ko na alam kung paano na siya. <laughs> Ayan, no. Siguro dito, paikutin na lang ulit natin pag ganun. Tapos, pababa na siya ulit. Ganyan. Kasi wala na akong mapaglagyan sa kanya. Yan. So, kanina, uh, nag, ano ako dito, nagtanggal-tanggal ako ng dry leaves sa kanila. So, binalik ko dito yung ating, eto, si, ano to, Beyonce, tapos, yan. Kasi dito, di ba, may vacant dito. And, yung ano natin, uh, tawag dyan, ito, ito. Ito, binalik ko dyan, guys. Tapos, ito, binalik ko dyan. And then, kanina, napansin ko dito, yung niripat natin dito na variegated Tinkerbell ay narat yung isang cluster na puno. Narat siya, guys. So, ito na lang yung nasave ko. Buti na lang nakita ko, guys. So, ayan o. Ini-air dry ko lang siya. Pinatong ko lang dyan. So, yan. Yan yung nakita ko kanina. So, kung di siya magsusurvive, guys, ayan. Hayaan ko muna yan siya dyan. Pero yung isang puno, okay naman siya. Pinagsama ko kasi sila, guys, sa isang pot. Hindi ko alam kung bakit siya narat. Ayan. Pero yung kasamahan niya, guys, okay naman sila. Ayan, ito oh, may narat din dito. Tapos yung dito natin na variegated imbricata ba yun? Yun, narat siya. Ayan. Ito naman, pinutol ko siya, guys, oh. Kasi sobrang tangkad na niya. Plano ko pang iklian sana. Ayan, oh, sobrang tangkad nito. Tapos lumiit na yung ano niya, oh, sa, ta sa tanda niya, guys, oh. Yan. Tapos yung ano ko dito, kinat ko. Ayan yung ating variegated flapjack. Ayun yung pinakapuno niya, guys, oh. Yan. Kinat ko siya. Ayan na lang yung natira sa kanya, guys, oh. Yan, kasi gusto ko siyang ikat para magkaroon ng babies yung ano. May baby yun isa, oh. Tapos gusto ko magkaroon ng babies yung puno nito. Tapos ito itatanim natin sa separate pot. And hindi na kasi, guys, nagtuloy yung mga black spot niya na yan, no. Okay-okay na yung crown niya. So naisipan ko na siyang ikat. Kasi yung ano natin dito, variegated flapjack. Uh, variegated Indonesian flapjack ay sobrang ganda, guys, oh.
Ayan. So, gusto ko rin sa kanya mangyari yun. <laughs> Yan, kasi iba yung color ni Indonesian flapjack sa variegated flapjack natin. Ayan. Magkaiba yan sila guys. Yan. So, dati meron na din ako guys yung ano, ordinary na flapjack, yung non-variegated. Yun, yun din ang yung nangyari sa kanya guys. Nagkaroon siya ng mga black spot sa leaves. Hanggang sa natunaw na lang siya. Ewan ko ba sa iba, ang dali-dali nilang alagaan yung kanilang mga flapjack. Pero ako, uh, ewan ko bakit nakarami na ako ng ganito pero bumibigay talaga siya sa mga black spot na yan guys. Pero buti na lang ngayon, ito, eh, hindi siya nag-inarte sa akin. Ayan, tapos yan, uh, gumaling na siya. And 'di ba nung napakita ko yan sa inyo nung nabili natin, sobrang laki talaga niyan. At ano talaga siya, cluster. Kaso lang, ang nangyari nga, yun, nagkaroon siya ng mga black spot nung tumagal sa atin. Bumalik yung mga ganun na sakit niya. So, yun. Di ko alam kung ano yung dahilan. Kasi guys, kahit sprayan ko siya ng fungicide, ganun pa rin. So, ito, okay naman siya sa akin. Ayan, kaso lang guys, yung dito na area, ayan, tinanggal ko yung dyan. So, dito wala na. Kasi ito, gusto ko siyang painitan. Ayan o, painitan. Kasi tanggalin ko yung water. Ayan. <clears throat> Gusto ko, gusto ko to guys painitan kasi medyo fail yung color niya. Ayan o. Pero curly-curly yung mga leaves niya, diba? So, ito yung nabili natin kay Ma'am Herlets. Ayan. So, malaki na talaga to. Ayan, malaki na siya. Tapos, curly-curly na talaga yung leaves niya. Ito yung naman yung nabili ko kay Ma'am Jenny Nasaraw. Yan, hindi pa to ganito guys kalalaki. Yan, favorite ko kasi to guys, si Mademoiselle. Ayan, so, hindi pa to ganito kalalaki nung nabili natin kay Ma'am Jen. Ngayon, lumalaki na siya. Tapos, hindi pa ganito ka, sobrang ka-curly yung mga leaves niya ngay- before. Pero ngayon guys, ayan o. Yan, nagka-curly na siya. Pero mas curly pa rin talaga yun, no. Kaso lang yung ano, itsura nila guys ay magkaiba. Ayan, kasi ito, sun stress. Tapos ito hindi pa sun stress kasi dito banda medyo shaded sila. Ayan, shaded sila dyan banda. Ito kasi sun stress, natatamaan talaga to ng simula umaga hanggang hapon na sunlight. Ito hindi. So, kaya naman nilipat ko siya dito na area para maging ganito yung color niya guys at masun stress siya. O, diba? Ang ganda nito guys kapag ano, kapag uh, sun stress. Ayan o. Kaya nasa sun stress siya guys kasi tingnan niyo yung sunlight na natatanggap niya kapag tanghali. Ayan o. Yan, bumalik yung init. So, meron tayong yung apat. Yan, ito all, malaki na rin, oh. May mga na-dry na to na leaves. Ayan, so habang tumatagal yan guys, lalaki yan sila. Ito din, oh.
Ayan, ganda nila guys, diba? So, plano ko yan iripat sa white na pot. Yan, kagaya nun malaki na yun. So, pagsasamahin ko, yung mga dalawang pot yung kailangan ko dyan. Pagsasamahin ko sila, dala-dalawa kada pot. Kagaya nun guys, so, uh, dalawa sila sa isang pot. Para cluster silang tina- tingnan and yun, uh, maganda silang tingnan kapag magkadikit. Kagaya nito guys, ito yung ano ko dati oh, red line. So tinabi ko siya kay Red Wink. Ito nabili ko to kay Bagsak Presyo Cactus and Succulents. And gandang-ganda ako sa kanya guys. So tingnan nyo yung rosette niya. Tapos ito yung mga nakuha ko to sa um, flower stalk ng ating red line. So ayan, mga nakuha ko yan na baby sa flower stalk ng ating red, red line before. Tinanggalan ko, to, ko kasi to guys ng flower stalk. Tapos uh, yun, tinanim ko yung flower stalk. Tapos yun, nagkaroon siya ng mga baby, baby. Ayan, ito yun siya. So, ayan. Uh, meron pa yan dun sa kabila. So, tinabi ko dyan. Lumaki na to guys, oh. Pinagtabi ko sila dyan. Para cluster silang tingnan. Kagaya ni ano, Beltana. Oh. Kailangan ko tong linisan yung tanggalan ng mga dry leaves. Yan kasi, madungi siyang tingnan. Yan, maraming, ano guys, maraming gagawin dito sa ating garden. Hindi ko lang sila matutukan kasi ang dami kasi nila guys. <laughs> Ayan, and marami rin tayong ano, ginagawa. Ayan, may mga alaga tayong hayop. So, kaya hindi ko naman sila matutukan na uh, tuloy-tuloy. Ayan, lalo kung nagkakasakit tayo. Ayan, naglinis nga kami guys dito ng kapatid ko. Yung banda dun, no, nagtanggal kami ng damo. And inano ko dyan, ina sinunog ko para mag-usok. Yan, para lumayas yung mga ano dyan, mga insekto. Nakadikit-dikit. Kasi dito banda, nagkaroon dito ng uh, ano tawag dyan? Kinainan ng ano guys, ng uod. Ayan. Nakuha ko dito yung uod. Last time guys, may mga butterfly dito kung nakita. Ayan, malalaking butterfly. And nangitlog siguro yun. Kaya, ayan, naging uod na. So, ito yung nilantakan niya. Ayan. Tapos dito guys, naglinis kami ng kapatid ko. Ayan, oh, sinunog namin dyan. Kasi maraming damo. So, ang dito nga guys, so, nung umulan, biglang ano talaga ng mga ano, ng mga damo. Yan, lumago sila. So, kailangan nating tanggalin. So, marami tayong gagawin dito guys. Ayan, oh, ang dami-daming aayusin dito and rearrange. Ayan, may marami tayong mga pots na nakabuyang-yang <laughs> dyan. Ayan, namumulaklak yung ating Forever Rich. Ayan. Tingnan nyo, oh. Ano na to guys, oh. Ah, uh, Root bound na yung ating Forever Rich. Ayan, gumanda na ulit yung kanyang variegation. Nainitan siya dito guys. Namulaklak na to nakaraan na yan, no. Ngayon meron na naman bago. Sabi nila swerte daw yan guys. Yan, kaya Forever Rich. Ayan, so yung mga pots natin dito, yan, hindi sila maayos. Merong mga uh, walang laman kasi uh, na-sunburn nung sobrang init talaga guys. Hanggang ngayon na naman guys, sobrang init pa rin. Pero medyo naging okay-okay na compare nakaraan. Kasi ngayon, uh, medyo kumukulimlim-kulimlim na. Diba? So nakaraan talaga as in maghapon walang ano, walang tigil yung init. Pero ngayon kumukulimlim na, tapos kahit paano guys, umulan na dito, nakatikim na sila ng rainwater. Ayan. So, that's all for today's video guys. Yan na lang muna yung mai-share ko sa inyo. Yan, I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye-bye.